Sobra lang talaga akong swerte sa sa manager ko, sa kung paano nila ako pag-ingatan. Unang-una sa lahat sa mga magulang ko. Kasi kung hindi hindi dahil sa kanila, hindi naman din magiging ganito yung yung ah, yung ah, growth ko ah, bilang tao, bilang bilang ah, public figure. Of course, marami po kayong hindi nalalaman na mga mistakes na nagawa ko in the past or mga magagawa ko pa in the future. Um, pero, ayun, <laughs> normal, tao lang ako, tao lang siya. Kung magkamali man kami, yun na yun, di ba?
Just human.
Importante, oh, ang importante, matuto kami sa mga mistakes namin.
Yung mga glitches, yung mga...
Yun.
Thank you and congrats.
Thank you.
Sana one hundred million ulit.
Oh, thank you.
Ang target namin, one billion.
John?
Yes, we have a question one here from.
one.